Hello mga friends! Good, good Sunday morning sa inyong lahat. Sana kayo ay nasa mabuting kalagayan. Enjoy nyo ang araw na to. Bago tayo mag-umpisa, please like and subscribe to my channel. Bye and see you sa aking vlog. Hindi pala naka-on. Yan, lalabas tayo. Sa M O A.
Mukha pa rin yan.
Hindi, baba niya ako sa ano, sa Heritage, Macapagal. Hindi naman siya dadaan Macapagal eh. Dito sa kotse ni Anakis.
And make
Oh, bakit karton lang nandito?
more of your favorite hits. Hang on tight for
Makeshift. Karton muna.
Iyan mo, di ba Macapagal may isa pang, ay, yung doon ka sa kabila daan, kakaliwa ka kami traffic.
For now. Dan.
Ka pa ba? Eh, nagpapatugtog si Papa.
Okay. Saan ka dito na, Petra Mega?
Oh, ayusin natin tong ating seatbelt para okay. Oh, may bago tayong driver, mga friends. Oh, say hello naman. Oh.
Bye pa!
Hello.
Okay.
Ah, bye-bye.
Ay, yung payong, dadalhin mo ba?
Yan.
Di na?
Yung blue?
Di na.
Oh, may bago tayong driver.
Hindi na. May payong ka dyan?
Tingnan natin kung marunong na siya mag-drive.
Pero pagbaba mo mamaya, eh, muna sa Manila.
Hindi na naman ako.
Wala kang payong pa uwi. Lalakad ka.
Malapit lang naman. Bye!
Ayan na tayo. Bye-bye. Ah, nasa si Titus?
Ayun na, nasa...
Nasa dulo? Yung ating gate three, R F I D siya. Automatic. Ayon ang Nomo. North Molino. Hmm.
Mama!
Yan, kitang-kita. Yan, umuulan siya. Wala namang bagyo. Ano lang to? Low pressure area. Low pressure, ano ba ang tawag doon? L P A? Low pressure.
Dadaan ang lalaking mga ano. Oops.
Papagas pa.
Saan ka magagas?
Diyan sa pit.
Doon sa dadaanan natin.
Hmm.
Bibili pa pala ako ng loam soil kasi magtatanim ako. Parang masyadong nakalaylay ito. Taas mo.
Hindi ko nga maayos.
Ah?
Mahaba kasi yun.
Taas mong ganyan, no? Ganyan. Para naka, nandun lang siya, oh. Dami pa rin papunta ng Manilang mga sasakyan, oh. Na traffic na ang papunta. Pero yung pauwi, konti pa lang dahil ano pa lang eh, anong oras pa lang, di ba?
Hmm, alas dos. Kasama nila pag galing
Saan ka nagpapa-charge?
sa Union Bank.
Ah, pwede. Ayan. Maluwag pa ang coastal road. Mamaya ako magko-color ng hair. Actually, wala naman akong pupuntahan eh. Gusto ko lang makisakay at maobserbahan ang driving ni Bunso kung okay na siya. Nakakope naman na siya ng one week na Driving, pap- papasok sa office. Okay naman ang driving. Uh, maingat naman siya. Gusto ko lang malaman, kaya nakisakay ako. Kaya ngayon, bababa ako sa EDSA. Punta na lang ako ng M O A. <laughs> Ang senior ninyo, walang magawa. Ang diretsyon nito, papunta Marina.
Saan yun?
Yun, Marina doon, sa dulo doon. Ano noon yan? Tubig pa yan. O, tignan mo, may mga building na doon. Oh. Ah, hahatid na lang niya ako. Naku, ano ba yun? Bakit pinapara si, ano, sir? Oh. Bakit pinara ng ano yung dalawang sasakyan? Ano na naman kayang ganap? Dito marami ng bus sa P I T X kasi dito nag-uumpisa yung bus carousel. Iikot sila hanggang Monumento, dire-diretso na yon. Tapos Monumento, iikot na naman dito. Kaya dito sila nagkakaroon ng uh, station. Yan, mga yan. Sa P I T X.
Kahit na naman ako.
Biglang umusbong ang mga condotel dito around P I T X. Hanggang doon na yan sa M O A. Kulay black na ano, Hiace na Toyota.
Ay, hindi.
Parang yun, four two three seven.
Parang hindi.
Hindi. Binaba na lang niya ako dito. Okay naman. Okay naman ang driving ni Anakis. Ayun na siya, dumiretso na siya doon kasi papasok na siya sa ano. Diretso na siya doon. Pero ako, pupunta, da, pupunta ako dyan sa Ayala Malls. Mamamasyal, titignan ko ano meron dyan. Yan, may libreng sakay. Meron din free shuttle service. Ayala Malls.
Gahanap ako ng ref magnet. Yung ref magnet, holder ng holder ng mga messages sa refrigerator. Wala silang grocery dito. Ayan lang. Um, parang seven eleven lang. Wala daw silang grocery pa. Ang gusto kong kainin ngayon, namimiss ko ay Dunkin' Donut. Hanapin natin ang Dunkin'. Looking for. Search here. Dunkin'. Dunkin' Donuts. Search. Search. Hindi ko makita. Hindi ko makita kung nasaan. <laughs> Hindi ko mahanap. Hindi ko mahanap ang Dunkin'. Baba na lang ako. Ayun, may Mary Grace doon. Ay, meron ditong Cinnabon. Kaya lang, di ako ready kumain ng Cinnabon.
Sorry sa buhok ko mga friends. Hindi ko yan sinyampo. Nagmamadali ako mag-shower eh. <laughs> Kasi paalis na si Anakes. Eh, sabi ko, antayin mo ako sandali. Mag, ano lang ako, shower. Ganun. So, gaya na sinabi ko, wala naman akong pupuntahan actually. Gusto ko lang ma-check kung okay yung kanyang driving. Eh, okay naman ang driving niya. One week na siya nagda-drive eh, papunta ng office. So, maingat naman siya. Dahan-dahan. Uh, sixty to eighty. Sa Coastal Road, nag-eighty siya kasi ano naman, wala namang gaanong traffic doon. Tsaka maganda yung daan sa coastal. Kaya yun, sumakay at i-observe kung okay ang kanyang driving. Kasi si ate niya, matagal na nagda-drive eh. Ngayon, siya, ngayon lang siya magda-drive. Kaya, uh, ano ko, uh, parang meron akong fear. May worry ako eh. Kaya sabi ko, sama ako sa'yo, pupunta ako sa Ayala Malls. Napunta tuloy ako dito nang walang purpose. <laughs> Hinatid naman niya ako dyan sa labas. Binaba na lang niya ako sa labas kasi diretso na siya ng B G C. Hmm. So, yan ang araw ngayon. Kaya lang, naghahanap ako ng supermarket dito. Gagawa ako ng empanada mamaya eh. Wala naman pala, maliit lang na ano. Ano ba yun? Mary Mart. Walang gaanong kwan, parang seven eleven lang. Kala ko pa naman merong ano dito. Meron silang supermarket. Pero malaki itong building na to, hanggang fourth floor eh. Madami din tao. Tsaka marami namang stall. Opposite lang pala ng Ayala Malls ang City of Dreams oh. Hindi kasi tayo nakaredy ngayon magsugal. Dito tayo nakahanap sa P I T X ng Dunkin. Ang tagal ko naghanap sa Ayala, wala. Nag-give up na ako. Dito lang pala ako makakahanap. Kasi na-miss ko ito eh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Meron tayong hot, hot coffee. Ito ay sugar coated. Tsaka ito ay blueberry. Blueberry cheesecake daw yan. Donut.
Anyway, satisfied naman tayo sa sa driving ni Anakis, kaya pauwi na ako sa bahay. Lakad-lakad lang ako ng konti. Alam niyo naman, pag, uh, pag matagal na ako sa bahay, gusto kong lumakad paminsan-minsan. Hmm. Bawal ang donut, pero ano magagawa ko? Nagki-crave ako ng donut. Hindi ko na nga alam kung mataas ang sugar ko. Senior ang donut. Kasi carbohydrates. Ka-lipstick ako kanina eh. Kaya lang yung mask ko, puti yung ano niya. <laughs> Pag ginanyan ko, magkakaroon ng marka. Kaya tinanggal ko. So sa driving ni Anakis, panatag na ako. Uh, okay na. Hindi na ako mag-aalala kung umaalis siya ng bahay at uh, okay na sa akin. Maingat naman siya mag-drive. Kasi naturuan naman sila ni Papa nila eh. Paikot-ikot ng Bacoor, Imus. Tsaka yung mga defensive driving na ituro naman. Eh yung sinusundan nga namin kanina na ano, uh, C R V. Nasa gitna na niya yung puti. <laughs> Yung dalawang gulong, tapos yung puti nandito sa gitna. Hindi niya alam yung daanan, yung tamang way niya. Dapat yun ang mga tinuturo sa mga unang nagda-drive. Kung saan sila tamang dadaan. Dapat sa puti, nandito sila sa gitna.